Kuya, anong ginagawa mo dyan?
Wala nga kuya.
Nangangalakal ka? Kung pwede sana, hingi sana ako ng kahit konting tulong lang sa'yo. Bibili lang po ako ng tubig. Kahit 5 piso lang kuya, bibili lang ako ng ice water. Thank you kuya ha. Taga saan ka ba kuya?
Dito po sa Mawake. Pinupulot ko yung mga plastic tapos iniipon ko.
Ah, kinukuha mo lang yung mga plastic tapos binebenta mo.
Opo, iipunin ko muna yun.
Ipunin mo muna. Anong pangalan mo kuya?
Alvin po.
Alvin. Matagal ka nang namumulo ng basura?
Opo.
May pamilya ka na kuya?
Opo, naghiwalay po kami kuya.
Naghiwalay kayo ng asawa mo?
Opo.
Ay, yung mga anak mo, nasaan?
Nasa kanya po.
Nasa kanya.
Opo kuya.
Ilan ba yung mga anak mo?
Apat po.
Malalaki na yung mga anak mo?
Opo.
Ilan taon ka na kuya?
36 po. Magta-36 na po.
36.
Oo.
Dati anong trabaho mo kuya?
Nagrepa na pong huli.
Nagrepa ka ng uling tapos binebenta mo?
Opo.
Napakabait mo kuya, no? Humingi ako ng 5 piso. Baka ito na lang yung pera mo tapos binigay mo pa sa akin. Wala talaga kasi akong pera. Eh, kanina pa ako uhaw na uhaw.
Naubusan.
Wala man akong kapera-pera dito. Pinanggas ko sa motor ko kanina. Kaya naisipan ko na humingi ng pera sa'yo kahit 5 piso lang, pabili lang ng ice water. Saan ba yung bilihan ng ice water dito?
Diyan po din, no? Sa kanto po.
Ah, doon sa kanto. Sino kasama mo sa bahay niyan?
Kapatid ko po. Saka bayaw ko.
Kapatid mo, tsaka bayaw mo.
Alam mo na nila nangangalakal ako.
Alam nila na nangangalakal ka. Ah, maganda naman yung trabaho na ganyan. Hindi ka nagnanakaw, hindi ka gumagawa ng masama.
Oo kuya, ganyan ang talagang trabaho namin.
Pati yung mga kapatid mo, nagbabasura din.
Hindi po, dati po na sila nagko-construction. Naalis lang po sa trabaho. Nawa stop na po.
Nag-stop na sila sa construction. Ibig sabihin yung ginagawa mo, araw-araw kang nagbabasura.
Oo.
Simula umaga.
Hindi kuya, minsan hindi. Minsan iniipon ko lang. Tapos dinadala ko sa bahay, pinipili ko. Kahit habang naglalakad akong gumagano.
Naglalakad ka lang yan, wala kang service.
Wala kuya.
Halimbawa, sa isang sako na yan, bubuhatin mo lang hanggang sa inyo. Minsan nakakamagkano ka, kuya?
Depende po, iba-iba kuya.
Yung pinakamalaking kita mo dyan, magkano?
May 900, 500 yan kuya. Kahit hindi.
Sa isang araw, 500. Ilang araw na yung 500 na yun?
Depende kuya kung marami kang makakalakal o hindi. Iba-iba po kasi.
Pero sa isang araw, nakaka 100, 200, ganon.
Mga
Tapos ibebenta mo na sa junk shop nun.
Oo kuya.
Ang baho-baho dito, pero tiyagaan lang talaga, no?
Oo kuya.
May mga diaper pa, oh. Dapat naka-gloves ka, no?
Oo, mga bakal na ganyan po, pinupulot namin.
Ah, mga ganyan, pinupulot nyo.
Oo, sayang po kasi, binabaklas namin.
Ayan, katulad niyan, tanso yan.
Oo, iniiwalay namin po yung tanso.
Hiniwalay nyo.
Oo.
Napakasipag mo, no, kuya? Nung may asawa ka, ganyan na talaga yung trabaho mo.
Hindi po, nagtatrabaho sa Angeles po.
Nagtatrabaho ko sa Angeles. Eh di ibig sabihin yan, araw-araw kang pumupunta sa mga tapunan ng basura, tapos doon ka nagpupulot ng basura, no?
Hindi naman kuya, pag ano, minsan hindi.
Ah, minsan hindi naman. Baka yung kinikita mo dyan, pinang-iinom mo.
Hindi na, hindi po uminom. Pinanggagastos ko rin ba sa pagkain?
Ah, hindi ka umiinom, pinanggagastos mo sa pagkain. Tama yon.
Opo.
O yung mga anak mo, hindi mo binibigyan ng suporta.
Oo, hindi niya po pinakita sa akin, hindi niya pinaalam. Minsan po, paano po siya lang magbibigyan?
Ah, hindi na pinakita sa'yo yung apat mong anak.
Oo, nililihim niya po.
Nililim niya. Hindi kasi kuya, nakita kasi kita, sabi ko sa isip ko, baka bigyan ako nito, sabi ko kahit magkano lang, kahit barya lang. Kasi mas madaling lapitan yung mga katulad ganyan sa inyo, yung mga nangangalakal, di ba? May sasabihin ako sa iyo, gumagawa lang ako ng social experiment. Humingi ako ng 5 piso, binigyan mo ako ng 5 piso. Ang gagawin ko ngayon, ibabalik ko yung 5 piso mo. Eto.
Thank you po kuya.
Ngayon, dahil mabait ka, ang gagawin ko, bibigyan kita ng 1,000 pesos. Yung 1,000 na yan, pabili mo ng pagkain, no?
Nabibili ko yung pagkain po. Pag nagugutom po kami, kahit gabi po, bumibili kami ng mga tinapay.
Ah, pag nagugutom kayo, kahit gabi bumibili kayo ng tinapay.
Kasi marami po kami, 12 po kami magkakapatid.
12 kayo magkakapatid. Ang dami nyo pala, no?
Oo, binata na po.
Bili ka kagad ng bigas para kahit na papano, at least hindi kayo nawawala ng bigas. Di ba? Pagdamutan mo na yung binigay ko na yan, kasi yan lang talaga yung pera ko.
Lagi po kung ano yan, tulong.
Malaking tulong na sa'yo yung 1,000 na yan, no? Alam mo, yung 1,000 na yan, hindi galing sa akin yan. Galing kay Lord yan. Kumbaga, ginamit lang ako ni Lord. Good luck sa'yo, ha. Pagbutihan mo yung pagpupulot mo ng basura. Proud ako sa'yo kasi kahit na marumi yung mga basura, pinupulot mo, at least marangal naman trabaho yan. O sige kuya, ha.
Sige, salamat po kuya.
Okay, sige, bye-bye. Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Isang nagbabasura yung natulungan natin ngayon. Malaking bagay na daw sa kanya yung 1,000 na binigay ko sa kanya. Pambili daw ng pagkain nila sa bahay. Kasi minsan daw, bumibili daw sila ng tinapay para may makain lang daw sila. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos niyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.